Eto mga sir, mayroon tayong isang i-overhaul na airblade na galing pa to ng Cavite, Imus. Issue kasi nito mga sir ay in-overhaul to doon sa kanila. Remote mo, pantay mo. Yan. In-overhaul sa kanila. Tapos mga 1 week lang to sir, ano? 2 weeks pa lang yung nakakaraan nito. Ay marami ng problema. Bukod dun sa mga pisang ginamit, connecting rod, aftermarket, block, piston, piston ring, aftermarket, at after nung ginawa, ito oh. <laughs> Ayan, sobrang usok mga sir. Puti, itim, puti, itim. Yeah. Saka may ayan, hindi na normal. Okay na, patayin mo na yan. Tapos may langis pang tumatalsik dito sa loob ng makina. Example natin, ayan, may mga linkage na nanggagaling sa may cylinder head cover. Yung gasket niya, parang nakikita ko din dito mga sir na yung ginamit ay pang version 2 na gasket. Eh magkaiba naman sa 125 to 150. Manipis lang yun sa 150 pagka mga ganitong mga cover niya. Yan, sa version 2 kasi plastic, mas malalim yung ano nun. Sa 150, mababaw lang. Iba yung ginamit. Ngayon ay yung overhaul natin kasi nababahala si sir at ayaw niya na din dalhin dun sa pinagpagawan niya. Totally under warranty to. Kasi sila yung gumawa at hindi satisfied si customer, pwede niya ibalik to. Kaso ayaw na ni sir. Kaya ang gagawin muna namin, kaklasin muna natin to. Check muna natin yung pinaka problema nito, bakit umuusok. Pero yung connecting rod niya na aftermarket ay gusto ni sir na palitan. At sakto din naman, meron tayong mga pwedeng ibigay dyan sa connecting rod original kaysa naman na aftermarket. Palitan natin ng original. Makikita na din natin mamaya yan pagka nabuksan yung makina. Kaya sisimulan natin kalasin to para hindi na mahaba yung video natin. Airblade. Sige, kalasin mo na. Mamaya mga sir, pakita ko sa inyo yung mga makikita kong problema nito. At doon din naman sa mga ginawa din namin na may problema. Huwag kayong mahiyang pumunta rito dahil nag-a-accept naman kami ng back job. Basta tama lang yung pagkaka break in or hindi nyo pa napapagawa sa iba, kaya pwede nyo dalhin sa amin yan. Pero yung mga 5 months to 1 year na, eh, wala nang warranty. 1 month lang yung binibigay naming warranty. Ito 2 weeks pa lang, kaso ayaw na daw gawin kasi nga hindi daw sila tumatanggap ng back job.
Kaya ito sisimulan natin. Check natin kung ano yung nangyari dito. Ayun o.
Ipit.
Naipit na oh. Ito na yung isa sa mga bakit tumatalsik yung langis dito. Sa side to. Talsik siya no. Ito mga sir, ha, napaghiwalay na natin yung makina sa yung chassis. Medyo natagalan tayo sa pagkapahiwalay nito. Dahil nalustred din pala yung sa may magneto. At nalustred yata nila. Kaya ang ginawa para matanggal, dahil ginamitan ko na rin ng puller. Yung puller na ganito. Yan, kaso hindi pa rin talaga totally matanggal. Kaya ang ginawa natin, winilding na lang. At sa pagtanggal, pinuller natin. Sa sobrang tigas, na-deform na to. Yan. Siyempre, kapag okay, salamat sir. Siyempre kapag ka ganyan, hindi ko kaya na ganyan na lang yan. Kasi kaya ito natin pinaghiwalay kasi nga yung sigunyal ay bubuklatin natin. Bibigyan ko na lang si sir na isang ganyan, isang side dyan. Kasi mukhang may problema na rin yung bearing dyan eh. Pero pinakakuha natin dyan yung kuwan sana, connecting rod. Kaso nga lang eh, sumama ito sa pagkasira. Kaya papalitan ko to. Hindi ko na to sisingilin. Baka may mag-comment na naman na bumawi na naman daw ako sa labor. Yan, hindi ko po yan sinisingil mga sir. At ito na yun, natanggal na natin yung cover nito. Kaya ang lakas ng linkage dito hanggang tumatalsik hanggang dito sa fender. Dahil nabali yung tornilyo niya, ito. Nabali. Ginawa ng paraan para lang maitornilyo to. Yan, ganyan ang ginawa dyan. Ayan oh. Oh, sealant yata to. Ano bang nilagay dito? Parang rivets yata. Epoxy. Epoxy to. Yan, epoxy yung nabali. Nagkaroon siya ng ano, ng parang space. Parang bumuka. Kaya yung langis tumatalsik na lang. Bukod dyan sa nabali, ito. Kaya ang lakas ng linkage niya. Kaya ito, nagkaroon ng pagkabali. Siguro ginamitan ng impact. Tapos bukod sa rumble-rumble na yung tornilyo, mahaba kasi yung tornilyo nito mga sir. Napagpalit yung tornilyo dito. Dito.
Maliit kasi gas doon.
Yan. Napagpalit nila. Kasi yung ditong tornilyo na to sa cover na to, lalo kung ganito yung tornilyo natin o yung cover natin, saktong-sakto lang dapat yung tornilyo dito. Eh, ang ginawa, pinagrambol-rambol. Nung hinigpitan, in-impact, nabali na lang. Ito pa oh. Isa pa sa problema yung tanggalin.
Tapos kung hindi maganda yung pagkaka-tune up, sige, mamaya tanggalin na natin to. Pag-iwalay muna natin para makita natin. Wawalwalin natin yung makina nito.
Wala na yan.
Iba yung sunog niya. Kaya humina yung hatak niyan dahil natatalo yung gasolina dahil sa langis. Kaya nung binirit natin kanina masyadong mausok. Saka basa dito. Yan. Yan yung isa sa mga problema niyan. Tapos tingnan natin yung pagkaka-arrange nila ng ano. Yan, hindi maganda yung pagkaka-arrange nito. Aftermarket tong yung pisa. Tapos walwalin mo na yan. Yan. So dumating walwalin ito mga sir, ha. Walwalin natin yan para matanggal natin yung sigunyal. Ayan. Tanggalan natin yung isang side na crankcase. At hindi naman sumama yung sigunyal, kaya ibig sabihin hindi yan ang problema sa kalampag. Kumbaga yung connecting rod lang gagawin natin dyan. Back to original natin. Pero bibigyan ko na lang si sir pati sa isang side dun sa may magneto part. Okay, ito na yung sigunyal niya mga sir. Ito yung isa sa mga hindi magandang gawain mga sir. Kapag once na ito, ayan, natupi yung oil catch niya, na dyan dumadaan yung oil, natupi siya. Hindi na makapasok yung langis sa connecting rod. Magiging isa sa mga problema natin to. Kaya gagawin ko, papalitan ko to. Kukunin ko lang yung isang side. Ayan, dito naman ako sa press mga sir, kasi ito na yung kanyang sigunyal na nabingkong dito. Ayan. Tapos ito yung aftermarket na nilagay. At isa rin sa papalitan natin itong, ayan. Dahil sa sobrang hirap tanggalin, ayan, nasira. Kaya gagawin ko, dahil gagawin ko naman itong sigunyal niya, papalitan ko yung connecting rod. At ito lang naman yung kailangan ko kasi hindi naman siya kalampag. Ito yung aking ita-transfer. Kukunin ko to, transfer ko dito. Sa original, ito yung mga number nila.
Yan. Kapag aftermarket naman, ito yung tatak niya. Yan. Kaya ipipress ko to, kukunin ko lang tong isang side na to, tatransfer ko dito. Pati bearing, papalitan natin yung isang side dito. Mga sir, nabuo ko na yung sigunyal, naantay ko na lang yung bearing. Ito yung pinagpalitan na aftermarket yung kanyang sigunyal. At ito, tinatanggal din natin yung naputol na tornilyo. Napakahirap tanggalin yung naputol. Pagka mga ganyan, huwag yung gagamitan ng ano, impact, saka hindi dapat na sobrang higpit yan. Alalay lang kasi napakahirap itong gawin, no? Tinatyagaan lang namin na tanggalin para hindi gumastos yan. Dapat dadalhin na yan sa machine shop eh. Kaso nga lang baka madoble-doble si sir ng gastos, kaya tinatyagaan namin tanggalin. Ginamitan kasi ng impact. Yun yung block seat niya, aftermarket. Papalitan din natin. Original yung ilalagay natin dyan. Yan, natanggal na natin yung isa. Yung isa ginamitan natin ng welding. Gamit tayo ng tornilyo para matanggal. Kasi totally talagang hindi na talaga matanggal. Kailangan natin siyang weldingin. At syempre, welding natin yan, kikinisin natin yan. Kasi kapag ka once na bumuka yan, tatagas din. Kaya kikinisin yan. At dumating na rin yung pinabili kong ano, sigunyal bearing. Ito yung gasket na sakto para sa 125 to 150. Ayan. Tapos bearing. Ayan gagamitin natin bago. Ayan. Dito naman ako. Silulubog ko na yung ano, yung bearing. Ito, pinabili natin. Kasama yung sa gasket mga sir. 1,145 yung presyo niya, bearing. Kasi hindi ko pwedeng ibalik na yung luma. Kasi binalik din uli ng unang gumawa yung luma. Baka mamaya ay tinanggal natin uli at ibinalik ko uli yun. Magbaback job pa. Eh siyempre alam naman pagka nagbaback job eh, hindi na ako sumisingil sa mga ganyan. Eh, siyempre abonado pa ako. Kaya mas ugaliin ko na lang bago na lang para kahit paano wala tayong back job pagdating sa loob ng makina. Ilulubog ko muna ito mga sir, ah. Tapos ibabalancing ko na lang to at maya maya sasalpak na to.
Yan, ito mga sir, nalubog ko na yung bagong bearing natin at na-balance ko na rin to. Ready to salpak na to mga sir. Sa chassis, medyo maingay yung background natin dahil nag-test tayo ng overheating doon sa kabila. Click 150 naman yon. Yan, ito mga sir, nilulubog na natin yung sigunyal na binuo natin at ginagamit natin ng butane. Yan, ito mga sir, nalubog na natin yung sigunyal natin. Tapos yun na yung black piston ring at yung gasket na pinagsisimulan ng linkage. Yung tornilyo naman, hahanapan lang natin mamaya yan. Yan, original po yung ginamit natin. Hindi po siya aftermarket. Nag-decide tayo nagpalit ng kanyang pisa dahil nga umuusok at meron na siyang gasgas. Malalim na yung gasgas niya. Kung mapapansin nyo kanina nang binibirit natin, bago natin kalas-kalasin ay talagang malala. Palitan na rin natin ang valve seal kasi yung nung ginawa ito kasing motor na to, hindi siya pinalitan ng valve seal. Ayan, green na yung valve seal niya. Yung tinanggal natin brown, pero green ang original. Siyempre sa katagalan, naluto na, nagiging brown siya. Kasama lagi yan, yung valve seal, napapalitan. Kaya dapat lagi tayong parang uobserbahan kapag kayo nagpapagawa ng motor. I-check nyo rin. Isabay natin yung valve seal, ganun kasi mura lang naman yung valve seal. Kasi naman na paulit-ulit na lang tayong na nagpapakalas ng makina. Simbulin muna natin to. Tapos kapitan natin yung crankcase maya maya. Huwag niyong kalimutan yung dowel. Malaki yung dowel nito, kabilaan, para hindi ma-deform yung crankcase natin, hindi siya lumihis ng konti para hindi mabasag yung ating crankcase. Ayan, salpakan natin yung bagong block. Ano yung luma niya. Ayan. Ayan, yan yung pinagkaiba niya mga sir. Version 1 saka version 2. Yung version 1 ng 150, ayan, same lang sila sa Airblade. Sa 125, saka version 2 na 125, magkaiba din. Ayan, saktong-sakto yung lapat niya. Dapat ganyan. Ayan, tapos nawala na rin yung kalang doon. Lalagyan natin ng sealant para safe na hindi siya maglilik.
Eto na mga sir, tapos na yung makina. Ayan, binabalik na rin natin. Tapos maya maya, paandarin na natin to kung may bubulok pa. Ayan, ibalik na natin. Ayan, umaandar na siya. Hindi na siya tumatalsik ng langis. Goods na goods na. Yung lagitik na ganyan, ayan, normal na po yan dahil sa valve clearance yan. 10 tsaka 24. Okay, balik mo na. Na-diagnose mo na to? Ha? Diagnose mo na? Diagnose mo na. Tapos balik mo na yung pan. Tapos diagnose na lang. Obligado kasi ano, i-diagnose natin para ma factory reset natin yung ano, TPS saka yung ano, ECU.
Papalitan po pag ay babalik dito, kailangan palitan na rin.
Ayan, dapat ma 1.5 to 1.6, 1.7, ganyan dapat. Sige pa, konti pa.